Hi everyone! Welcome back to my channel. So, itong video na to, continuation to sa upload ko kahapon about sa investing property as an OFW. Okay ba na mag-invest ng property while you are abroad? Para sa akin, okay siya, but hindi siya okay na ibibigay nyo lahat or pagkakatiwalaan nyo lahat sa agent. Ipagkakatiwala nyo lahat 100% sa agent. Wag na wag nyong ipagkakatiwala sa agent. Hindi ko naman sinasabi lahat. Lesson learned. Nangyari na sa akin. So, dahil sa kagustuhan kong maparent ang aking apartment, so pinagkatiwala ko lahat sa agent. So, at dahil yung family ko malayo sa lugar ng apartment to, so iniisip ko din yung transportation nila, yung pamasahe. So, sabi ko, idaan ko na lang lahat kay agent. At saka siya yung naka-SPA. So, inisip ko kasi para makasave ako ng pamasahe para sa family ko na pupunta, para silang mag-asikaso sa mga kailangan doon sa apartment. Kaso ang nangyari is, instead na makasave ako, eh baliktad. So, sa kagustuhan kong maparent agad ang aking apartment, so nagkaloko-loko siya. So, sa next time, sa mga OFW dyan, huwag po kayong magpadalos-dalos. Sa na-experience ko, huwag po kayong magpadalos-dalos na pagkatiwala lahat sa agent nyo. Hindi ko naman sinasabi sa lahat. Mag-trust lang kayo ng 50%, wag 100%. Sa nangyari sa akin, nagtiwala ako ng 100%, which is dapat hindi. Sa kagustuhan ko lang magkaroon ng tenant, nagtiwala ako. Tapos, inisip ko kasi na makasave sa pamasahe para pamilya ko para pumunta doon sa lugar. So, which is, hindi na pala ako tinatapat ng ahente. So, yun ang nangyari.
By the month of October, nag-ano siya na iparent yung apartment ko. Tapos sabi niya, "Madam, mas madali kasi ang unit ko is bare unit. So nothing, wala siyang cabinet, as in wala siyang gamit. So meron lang ako doon aircon. Tapos yung aircon ko maliit. Tapos hindi pa naipa-plaster doon, hindi pa naikakabit. So yung ano doon, sabi niya, "Madam, ang paupahan ngayon parang mas madali maipapasa or madaling mapaparentahan kapag may cabinet, may ganito, ganyan." Sabi ko, "Okay, sige, ipalagyan natin ng cabinet. So, magkano ang aabutin ng cabinet?" Sabi niya, around 26,000 kasama na yung range hood. So sabi niya, sabi ko so ilang days magagawa ang cabinet? Sabi niya mga nasa 1 week. So sabi ko sige, tapos so okay lang kasi that time wala akong pera. I mean, meron naman pero wala akong ganong kahalaga. Sabi ko, oh, sige, pwede bang kakong installment? Mag-down muna. Sabi niya, pwede naman. Sabi niya. So, nag-down muna ako ng, I think, 10,000 yata. Tapos, yun. Tapos, after few days, nag-send na siya ng video na, "Madam, ito na, kinakat na yung mga kahoy," ganyan. Sabi ko, "Oh, sige." Tapos, nag-ano na siya ng kasunod ng payment. Sabi ko, ang balak ko sana, ano, pag natapos na sana, tapos,